Di ka malapit na ang ano, yung mga Christmas party, ganun, ganun. Maganda to, oh. Ito, ito. Bagay ito dun sa mga sasayaw, ganun, ganun. Pang bata or matanda, pwede. Wait lang. Papakita ko sa iyo, ganyan. Wait lang. Kailangan eh, matesting ko muna. Kapag quality, pwede. Para hindi nyo naman ako makagalitan pagka isinuot ninyo. Sabihin nyo naman eh. Sama-sama. Okay, yung ganun rin. Pag sinabi kong masama, eh wag na. Pero hindi, maganda. Oh. Yung isinusuot sa ganyan. Kunyari kayo sasayaw. Okay, oh. Wait lang. Ganyan na pala, ari. Yan, ganyan. Oo. Oh. Yung parang ikaw ipa sa ano. Ano pa tawag sabihin? Yung na. Ah, basta. Ganyan. Aray, iisa na. Nakita ko din eh. Iisa na talaga to. Ara naman, yung pang hita. Sa hita. Sa hita. Wait lang. Yan, ara pala ang kapares. Ganyan. Yan. Tapos tingin ko kaya, baka lumuwa. Ay, ganyan rin. Yan. Yan, ganyan. Hindi ko na pinakasuot at baka lumuwa. Baka mabibili pa rin. Okay, meron na naman din yung ipagbibili. Hindi naman ari masyadong mahal. Kagandahan. Ayun na nga. Ari, oh. Charan! Oh. Mukha siyang yayamanin na na. Nagpo-focus ka. Yan, green. Green. Suot ko. Ayan, gayaan saya. Parang ang dami kong pera, no? Marami pa. Ang kanyang style ng lock, garni. Yan. Ganyan. Ganyan siya. Ganda na. Ito, ganda din ang isa. Oh. Tara mo, may parang H siya din eh. Tapos, may parang gold. Nagpo-focus ba? Parang gold to. Yung may ano siya, gold, diamond, diamond. Ayaw, focus. May parang diamond. Diamond. Ayan, gayaan. Parang H. Oh. Tiga. Ang ganda. Ang bahay-bahay, ganun. Baka ikaw ay ma-hold up. Akala ang suot ko'y tunay. <laughs> Yan. Ito si number 2. Number 2. Ari si number 1. 1, 2. 1 and number 2. Ari na si number 3. Oh, ganyan. Oh, may ano din. Tapos may ano siya din, yung parang bilog-bilog. Yung bilog-bilog, parang may bilog-bilog yung ano niya. Kita nyo ba? Ayan oh. Parang may bilog-bilog. Tapos yung sa may lock niya, ganyan. Magkaiba. Ayan oh. Testing ko. Ayan na, si number 3. Oh. Dati ako nagkukwintas din eh. Nung naliligaw pa sana ang aking asawa. Ako'y binigyan din naman ng kwintas. Wala lang, nachika ko lang. Number 3. Number 3 yan. Ari ang number 4. Meron siyang bilog-bilog din eh. Bilog-bilog. Tapos yung ganito niya, maninipis. Tapos yung lock niya ulit. May ganyan. Ganyan na naman. Ay, mag-focus, no? Ganyan. Maliit, tapos yung sa may lock niya, may malaki. Testingin ko. Ayan ang number 4. Oh, may pabilog-bilog din eh. Oh, oh, pak. Parang totoo. Ang ganda, no? Oh, ganda. Yun yung 1, 2, 3, 4. Tapos paparisa mo pa ng hikaw. Ang ganda. Oh, way, way. <laughs> Iwan ang number 5. Ari, naiwan ang isang video. Yan. Ito sa number 5. Pwedeng black and white. Tapos ganyan. Maliit lang yung ano niya. Maliit lang. Maliit lang. Tapos yung lock niya, ganun. Yun din, parang doon sa isa. Maliit at malaki. Testingin ko. Yan, dahil dalawa nga ang kulay niya, pwedeng yan, pwedeng aring isa naman. Depende kung saan mo i-ano yung lock. Yun lang. Number 5. Ginagawa ni Hello Kitty sa tenga ko.
Nasa tenga ko, oh. Tapos may ginagawa pa ako. Ayos ko na rin mga bagong short. Ayan, bagong short. Diba? Mga bago yan. Bagong short, oh, di ba? Uy, ganda to ah. Type ko yan. Okay. Dito, okay lang dito. Ito pa. Ano pa ako dito nga, ano? Mga plain lang. Meron itong plain. Tapos meron na ganyan. Okay. Ito, okay. Gusto ko din to. Mahilig ako sa mga ganyan. Yun lang. Nalimutan ko, meron nga palang singsing sa dali. Jaran! Ganyan siya. Oh. Ganda kaya. Ah. Ano kaganda? Oh. Galing. Meron pa. Wait lang. Ano yung isa? Oh, ang kaganda. Oh. Oh, ganyan ang loob niya. Yan. Oh, di ka kaganda. Oh, kakayot. Meron pa, meron din ganyang kulay. Oh. Hindi ka kakayot. Ganyan din siya sa loob. Di ka kaganda kaya. Ano talaga ang pinakabet ko sa lahat? Jaran, puro heart. Okay, mo ga. Tapos ganun siya sa loob. Ayun, oh, puro heart. Talaga ganda na rin. Yan lang.